Magandang hapon po mga FarmVin. Tayo po ay kararating lang dito sa kubo at sinundo po natin si Kuya at si Ate.
Hello, mga kaparty.
Ate. Yan. Ate po. Si Bonso po ay half day lang. Ay di kanina pa yan. Merenda po. Nagmemerenda yung mga bata ngayon. Hapon. Ay maglalagay po tayo ng floor mat dito sa ating kubo. Gawa ng kahapon po ay tayo ay pumunta sa bayan. Ito po yung aming napili ni Mami na floor mat. Ganito rin pong brown po. Parang style kahoy po. Yan o. Bali, sobra po ito dito. Panglamisa na lang po yung ibang sobra.
Kanino to?
Sampung metro po aray, sampung yarda.
Yaman.
Gunting eh. Ma, ano eh, tigas. Maganit.
Uy, ano ba yung gunting na yan?
Ayan.
Ganyan.
Tawisi.
Diyos ko dahil for all. Sino cutter?
Na.
Ah, si Mami, may.
Hello po.
Ay,
Na, ayan na, ayan na.
hindi natalap ang ating gunting. Are po, bali ganito po ang ating
Ayan na, ayan na.
floor mat. Dito po natin uunahin.
Ayan na, ayan na.
Para po madali po ba magwalis? Hmm?
Baliktad.
Baliktad ito eh.
Doon. Taob.
Tao bang? Yan, ganito ito eh. Hila anak dun, hila. Hila mami doon. Bali, magiging makapal po ang gitna nito. Dudublihin po natin ang gitna. Yan. Para po magandang magwalis, mabilis.
Pwedeng dalhin natin to sa pag pwede natin itong dalhin pag magpipiknik tayo.
Ano bang unahin ninyo?
Ikot mo dun.
Doon, doon.
Teka, bunso.
Doon muna, yan.
Pwede tayo magpiknik pag
Yan.
Uy, teka. Oo.
Gaya nga kami, diretso yan ang sukat ko.
Eh.
Guguntingin natin yan.
De, pwede natin ito dalhin pag
Yan.
Teka,
pipiknik.
Oo.
ano? Hinihila mo.
Sige, sige, sige. Yan. Sasagad po natin sa tabi para maganda. May sa tabi pa. Ay, ito, tabi ito. Ito, ito, mamaya, mamaya, mamaya.
Mamaya, bunso.
Guguntingin natin na. Ay, maganda pa isagad natin dito kaya.
Oo.
Tamtax na lang dyan, ano?
Oo, para ano, yung dumi.
Para, oo. Sige.
Oo nga.
Ganito po ang nangyari sa ating floor mat po. Ating inabante po doon ng kaunti, doon.
Itong itaker pala dito.
Itatakir po natin dito or tamtax po din eh. Para po yung tabi nito ay hindi na masyadong magkadumi. Inilagay na po natin dito. Gawa ng kapag puputol din sa tabing ari, naiipon po ang gabok sa ganari. Kaya ang aming ginawa po ay ano, ganito po, isinakay na po dito sa pamakuan po dito sa baba. Di yung kantuhan po ay malinis din eh. Mawawalis po.
Yan. Tapos din sa unahan po, ganun din. Kinater po dito. Sagad po dito sa ating ano, entrance yan, oh.
Wow.
Ayos na po yan. Adi may laruan po dito ang mga bata. Yan, oh. Tapos yung nara po na lamesa, ilalagay po natin dito. Tapos ang mangyayari po dito, ganun din po sa ikalawang pinto po natin ito. Kinatira natin, tigkabila, para lampas po din eh. Yung kabila, ilalagyan din po natin. Bali, ang lapad po ng sanib natin. Arlaan po ang tira ay, oh, nung isang lapad. Dalawang dangkalaang po. Kaya ang mangyayari nito ay napakakapal po ng gitna.
Iba yun.
Yan po, oh. Matibay po.
Ilang taon ng kontrata?
Ang bago mag-tiles.
<laughs> Ilang taon ng kontrata? Oh.
Bahala na.
<laughs> Hanggat di sira.
Pangsamantagal po muna yan.
Ah, hanggat hindi sira.
Oo, ganyan po. Yung kakabit natin yung isa. Para makumplituhan na po.
Kaya na kaya yan.
Bali, lalagyan na po ulit ng kabak.
Ba't baliktad?
Otoy, hindi.
Mamaya na ikutin.
Otoy, doon ka sa ano, Otoy, anak.
Sa kabila, liban ka sa kabila, anak.
Doon kami. Dito, dito. Ha? <laughs> Nagkabaliktaran na. Totoy, paa.
Bunso, liban ka sa kabila, anak.
Totoy, liban ka, Totoy, doon sa upuan.
Uy. Uy.
Totoy, nagmemerenda eh.
Akyat.
Akit Totoy sa ano. Yan. Doon din sa tabi mo eh. Magiging doble din yan. Yan. Naging doble po ang gitna oh.
Kahit matulog sa tanghali.
Oh, ari po tapat ng upuan ay hindi naman masyadong maapakan pala.
Angel of God. Nag, mga nagpaparang kami sa school.
Ang putol na rin.
No, anong sabi?
Anong magaling ka na ito magdasal, Otoy?
Opo.
Anong sabi?
Nagagaya namin si Ma'am.
Hmm.
Angel of God.
Aba, galing ah. Bali, ayos na po itong ating floor mat po. Kakabitan po naman natin ng
Una. Dito
Ako
kurtina po, taklob dito.
ako sa labas.
Si mami po pala yung may gayak na kurtina talaga din eh.
Ay, dito ka kuya sa labas.
Bali, P V C po ang <laughs> gayak na gayak na gayak pala si mami po din eh. Sa ating kubo pa lang aray.
Right.
Ah, ay, pinaghandaan.
Oh, di ba?
Oo, yan. Bali, P V C po yung ating ano,
Ako na. Nadumihan agad yung ito.
Angel of God.
paglalagyan. Yan. Papakulaan po natin din eh.
Diyan, diyan ka muna.
Para nakasabak dito.
Kan?
Aba.
Ito, pinalaw. Uy, dandahan. Baka mababa.
Hindi kayo mababa.
Tama na, tama.
Ah, makakadali to.
Ay, lutang. Oo nga. Ang tita kayo mo pala sa pantay.
Hmm. Ay, doon sa kabila hindi kaya.
So, oo.
Doon, huwag na muna.
Hindi man po pakuan.
Ito lang, ito lang. Ha?
Di ba? Dapat pala yung na.
Ay.
Yan.
Wait lang pa.
Hindi, eh, ayos na.
Sasabit ka dyan. Iyan.
Hindi.
Dito na matulog yung ano ko, mga alaga.
Yan.
Sarap.
Ayos na po, aray.
Lalim ako. Nasa ilalim.
Yan.
Ay, aray hook. Makakabili tayo ng hook.
Ay.
Ayaw mo.
Hanapin mo ka. Huli ka.
Konti lang.
Uy, pag nagtatago-taguan tayo.
Ay, ginawa niyo ng taguan.
Ah,
Sabi, hindi yan taguan.
may tubig sa loob.
Yan. Ayos na po mga kapambing.
Klak, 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 klak.
Tuwan-tuwa si Bunso po. Oh.
Klak, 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 klak.
Simula po dito sa entrance natin, meron na po. Yung pong tabi hindi pa ayos.
Ay, mag-lock.
Hapon na po ay.
May nakalagay dyan.
May kurtina na po tayo. O yan.
Pika.
Yan. Si Bunso po. Oh. Bunso, bulaga. <laughs> Tayo po ay nakatapos ng magawa po doon sa loob ng ating kubo, ng floor mat po. Okay na po yun. Ngayong hapon ay andito po tayo sa likod po ng bahay at nahinog na po. Good news po. At successful po yung ating pagtatanim ng puno po ng mangosteen dito. Gawa ng na-vlog naman po natin ito ng buko pa. Ay ngayon po ay hinog na po yan. Yan, hinog po. Blessing po ito sa atin. Kasama po natin si Kuya. Kuya. Yan, si Bunso. Ito pong lima, ay ito pong anim ay ito po ay nasisimot natin na tuwing umaga ito.
Meron.
Pero marami pa po doong nakakapit sa sanga, sa puno doon. Ay ngayon po ating kukunin na po yung lahat ng hinog. Ate, pasuyo ate. Kukunin natin. Ay si Kuya muna.
Masarap po yan.
Ah, Kuya ang ano, taga taga kuha ko to. Ikaw ang ikaw ano ko doon. Ikaw ang hindi hindi.
Adyo, adyo.
Hindi hindi yan, hindi yan. Hindi hindi hindi. Ikaw na Bunso mana ha. Tigisa kayo. Teka, teka.
Mamaya, isa-isa lang.
Yan, si Kuya muna po ang kukuha. Utoy.
Ayun na nga.
Eh, hindi yun.
Adyo.
Huwag muna yun. Yun muna utoy, itim na itim utoy. Yung itim na itim utoy. Utoy oh.
Adyo pa, adyo.
Hmm. Yung pinakaitim utoy. Dali utoy.
Di ako dyan.
Utoy.
Tumapa ka sa sanga.
Teka, oh, oh, doon, doon.
Sa sanga, daddy. Paapakan mo sa sanga.
Mm, mm, mm. Apak utoy doon. Oh, dali. Yan.
Wow! Ang dami nga hinog!
Nakuha po. Nakuha na po.
Sabi ng patungtungin sa sanga eh, o, di naka-adyo.
Yan. Nakuha po ni Kuya. Yan. Kuya, ano masasabi mo kuya?
Ay, ako naman!
Masaya ka kuya?
Salamat po. Eh, ang dami dito!
Ah.
Ang dami!
Yan. Si Bunso naman.
Dito, oh!
Yan, nagkadumi ako. Diyan.
Doon! Doon!
Ah, dali.
Mala mataas pa.
Ah, si Bunso po naman daw kukuha.
Ayun.
Sakay sa batok.
Ayun.
Oh.
Mm.
Abot, abot.
Kuya.
Hindi pa
Ayun oh!
Bunso.
abot. Ayan, abot.
Abot, abot, abot.
Bunso, abot.
Ayun.
Yan! Yan!
Yan.
Kuha ko na.
Nakuha. Yung isa.
Ang galing!
Si ate.
Asan, asan?
Gusto mo ate kumuha?
Ayun.
Ba?
Ay,
Yan.
Yun!
nahulog.
Yung ginawa ng taga-puti.
Baba ko muna.
Ginawa ng taga-puti.
Si ate naman.
Ate, ang tayog.
Ay!
Hmm.
Abot mo yun, ate.
Tayo.
Ay, ako na lang ate. Gusto mo umabot? Sandali. Hmm.
Sakay din sa batok ni daddy.
Hmm. Sa dito, dito, dito muna anak. Yan. Hmm.
Ay!
May kiliti. Oh. Hmm.
Uy, di, wag dyan!
Oh, dali. Oh. Oh, lagi doon, lagi, lagi doon.
Hindi ko abot dyan!
<laughs>
Nakuha. Nakuha ni ate.
Ano?
Yan.
Si mami naman, si mami naman. <laughs>
Nakakuha si ate.
Ako naman!
Uy, bunso.
Wala na.
Ako!
Si mami naman, si mami naman.
Meron pa. Ako na, ako na lang.
Hindi na abot yun.
Ako na, ako na.
Si daddy na, adyo sa sanga. Kaya yan ni Bunso, tawa.
Kakuha na.
Pakyatin mo si Bunso. Dali, Bunso, adyo.
Ay, maligha.
Malig.
Adyo sa sanga, dali.
Mataas po, are. Ako na lang.
Ay, hindi ako papa. Ay, iya, ang naman nito.
Yan ang bata pa ay naghinog na po, nagbunga na.
Mero.
Yan o.
Wala.
Are man po yung matibay po.
Wala.
Makunat.
Makunat. Are po hinog oh. Oh, yan.
Kuya, mahulog ka dyan.
Ito, yan hinog po oh.
Ay, ay, ay.
Yan. Good news po, yan ganda.
Uy, makabit ako gato yung hawak mo, baba.
May natitira pa po dito ano. Isa, dalawa, tatlo, apat po.
Gato pala, ha? Isa.
Na, eh lima.
Tigigisa pa tayo.
Isa.
Oo.
Lima pa.
Limang puno pa po.
Dalawa.
Ah, limang bunga po.
Tatlo, apat, lima.
Yan. Yan, ang ganda.
O, bilang, Bunso, bilang.
Oh.
Bunso, bilangin mo.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Ang
Nine!
Are pa.
galing.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Pang sampu ito eh. Ah.
O, bilangin mo daw ulit, Bunso. Ikaw naman.
Bilang ito eh.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo.
Ang galing bumila.
Ah, very good, very good. Tara, nandito na po tayo sa kubo. Napagparte-parte na po yung ating mangustin no, mga yun. Oh.
<laughs> Nakatago sa, sa singit.
Mm-mm. Tuwan-tuwa po yung mga bata.
Isa lang yung akin.
Dali ito eh. At ako isa laang sa amin.
Ang isa na. Oh, ilan ka malaki.
Makatikim lang.
Yeah.
Ilan iyo?
Are po ang laman ng mangustin po. Ito naman po yung nakikita ninyo sa ibang vlog nila Utol po. Yung shoutout kila Utol.
Ay, buti pa yung kay kuya, kuya.
Are po, successful po yung ating ano. Yan oh.
Hmm.
Kain po tayo. Yan oh.
Buti pa yung kay kuya.
Merenda po. Yan. Ang ganda po ng loob oh.
Rice malaki.
May ang ganda oh.
Ganda. Sarap. Oh, kain na dali.
Sarap po. Ito po ay native na mangustin.
Sana pagbukas.
Ba't anak nakatalikod ka?
Hmm. Are ito eh.
Doon ka ba?
Dito ka, ate, dito ka.
Doon ka.
Di ko to kakain.
Hmm, ate. Hmm.
Ay, akin. Sa'yo na to.
Dali, ay, kuya. Hmm.
Ay, ay.
Yan, merenda po tayo ng mangustin.
Wow!
Ang ganda po ng loob. Hmm. Kahit po siya maliit, oh. Yan, ang gaganda po.
Di ako kakain.
Hmm.
Nakakain ka kuya mo.
Ha?
Ate, kinakain yun.
Merenda po. Yan na lang, may kukunin lang ako.
Bakit?
Mm. Sarap. Yan, saya po ng mga bata at nakatikim ng tanim po nating hinog na mangosteen. Ito po yung ating R five po, ito. Tapos ito po yung Maharlika, ito yun.
Ito po ang tsura.
Medyo kalbo po ang balahibo.
Kalbo. Malalaki ang pagkahibla ng balahibo.
Oo. Ito yung R R po na masarap natin na kinakain lagi ito.
Hmm. Ito po yun, oh. Mabilog.
Buksan mo nga, may. Sampulan mo.
Nasampulan po natin isa-isa.
Mm-mm.
Ito po yung, ano nga tawag dito?
R R.
R R. Yan. Yan. Tingnan nyo po. Yan. Ganyan lang po siya kanipis ang balat.
Yan po.
Ako naman ho kakain na rin. Ayan. Papakita ko lang po sa inyo. Ayan. O, ganyan po kakapal ang laman.
Makapal po ang kanyang laman.
Ito po medyo mag-green na R R. Ganun din po siya kanipis. Yan. Manipis po. Manipis. Mm. Yan. Mm.
Ano? Mas matamis din.
Matamis din po. Ito pong Maharlika. Makapal ang balat.
Mm-mm.
Tapos ang balat po niya ay, ang balahibo po niya ay iba.
Mm-mm.
Kumpara dito, oh, diba? Mabilog po pati ari ay, oh.
Yan, oblong.
Mm. Tikman po natin.
Ito po, tikman
Iba po, oh, kita nyo, iba.
Yan, tikman me. Mm-mm. Manipis me.
Halos sinag po niya ang buto.
Oo.
Iba po yung pagkakapal ng laman. Yan, kita nyo, hindi, ma, hindi po basta siya matutuklap.
Tuklap. Mm-mm.
Pero siya tuklapin pag kinagat.
Opo. Mm-mm.
Hmm. Natutuklap.
Medyo may asim.
Medyo may asim po ito. R five, yung pangatlo. Na kung titingnan nyo talagang dito pa lang sa itsurang ito, makapal na po ang pagkabalat niya. Kung tutuusin, lugi po tayo kung itong bibili natin, mabigat.
Mm.
Kunti lang po ang laman. Ito po, manipis ang balat, magaan.
Sa isang kilo.
Kaya po marami ang laman.
Mm.
Yan, tingnan daw natin. Tingnan nyo po kung gaano kakapal ang balat nito. Yan, yan oh, tingnan nyo.
Makapal po, oh.
Balat po ang binibili natin dito. Yan.
Pero ang lasa po niyan ay
Para pong supsupin.
hmm.
Mm, matamis, matamis.
Matamis po, masabaw po ito. Ang sinasabi nga namin, masabaw po. Yan.
Mm, masawa oh.
Mm.
Sila po ay pare-parehas tuklapin. May magkakaiba nga lang po sila ng kanya-kanyang lasa.
Mm. Lasa po. Nagkakatalo po sa lasa.
Mm. Kaya po kung tayo'y bibili at gusto po natin yung pinakamasarap, ang hahanapin nyo po ay R R.
Sa palengke. Dito na po tayo. R R po.
Halata naman po ang R R. Iba talaga po ang itsura kumpara dun sa dalawa.
Mm.
Ito po'y mabilog. Ano, oh, mabilog.
Pero lahat po siya ma...
Iba po ang pagkabilog niya, sulit. Sulit ang pagkabilog.
Lahat po tuklapin siya.
Nalabo na ang ating solar ah.
Matamis po, oh. Oh, nipis po ng balat to. Ayan oh, balat.
Mm-mm.
At saka po itong R R, pagka na
Hmm?
matagal na nating halimbawa po ay binili, naka
Wala talaga.
uy, uy, nakatatlong nakatatlong araw po. Ito po ang balat na ito iitim.
Pero ang loob.
Pero po ang loob, wala pong sira kahit siya ay maitim. At ang balat po ay mas manipis para na rin po lansones ang pag yung nalalayang lansones. Habang natagal, mas natamis pa ng matindi.
Hmm. Huwag lang pong may tusik ang kata ang balat. Masisira din.
Halata naman, pag may sira, magkakanas.
At hapon na po, ako po ay pamamban pa uli. Gawa ng mag-upload po tayo.
R R po, R R tayo.
Mm-mm. Dito kayo, Toto, yan. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta po at walang sawang panonood po sa ating channel. Totoy, magpasalamat kayo, Totoy, dali. Ate, dali.
Salamat, Salamat po!
Salamat po. Ingat po lagi. Bye-bye.